We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC Radyo TV.
From Southern California in the United States of America, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it! Wow! Maraming maraming salamat po sa ating mga tagapagsubaybay. And I know that a lot of you have been writing to us. Pero tell your friends about the program kasi alam mo, paganda ng paganda itong ating programa, no? At
Eh, maganda ka, ate.
marami tayong nakukunan ng mga magagandang lessons sa buhay. Really, ako mismo, I have learned a lot. So, sayang din naman kung hindi natin i-share sa iba. So, please tell your friends about our program, We Can Duet It. At ito po ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. At ganun din napapakinggan din sa DXKI 1062 Koronadal, South Cotabato tuwing Miyerkules ng hapon, alas 5:30. Kaya maraming salamat, maraming salamat talaga.
Thank you, Ate Maru. Daghang salamat sa ating mga kaigsuon diyan man sa Koronadal, South Cotabato. Nagpapasalamat tayo sa Diyos na kasama natin muli tulad ng pinangako natin last Sunday, ang mag-asawang Bert and Belen Miranda. At muli ay i-welcome natin sa ating program, Kuya Bert, Ate Belen Miranda.
Yes. Yeah, hey, welcome back, welcome back.
Praise God.
Wow.
Nasa Pilipinas kayo ngayon. Medyo mainit diyan, ha?
Opo.
Medyo mainit.
<laughs> Mainit pa rin ho.
<laughs>
<laughs>
Oo. <laughs> Oo.
Pero masaya, pero mainit din ang pagtanggap sa amin ng aming mga kasama diyan dito sa Pilipinas. So, we are blessed.
Tama. Maganda yon. Yeah, okay yon. Basta hindi lang mainit ang ulo.
Kaya nga naman.
Ayun.
<laughs>
Ano pa ang dahilan na nasa Pilipinas kayo? Mga alam ko, mga reunion na sinabi ninyo.
Opo, nag-reunion po ang UP Prep High School, grand reunion po.
Oh, wow! Wow! Galing.
70 years, yes. And then magnininang-ninong po kami sa kasal,
<laughs>
inanak na namin sa binyag at ibubuuin na po, aanakin naman sa kasal. And then,
<laughs>
Aba.
of course, kakalipas din yung aming UP Concert Chorus, Sama-Sama, Together Again, na nag-concert po nung February 17 sa UP.
Ah, ayun. I've heard about that. Si Joel Navarro was part of it.
Yes,
That is correct.
Oh, yeah.
Jomaro, Jai Aracama, and Ed Manguiat, sila po ang mga conductors doon. So, salamat sa lahat na tumangkilik.
Yeah, si Joel.
Pinalabas po yan last year.
Uh-huh.
And due to insistent public demand, inulit po one year later.
That's right. You know what? Isang question. I was just wondering, ba't hindi kayo nakasama sa Papuri?
Kasi po, nung nagsimula na sa Pilipinas pa kami, and then nung dumating na po kami dito, nagsisimula pa lang po kami noon.
Oo. Ang Papuri. Oh.
Kahit nung nakakarating na po kami noon sa Amerika, pero as tourists. Pero when we migrated here, na established na po kami, eh medyo okupado pa yung oras namin na hindi na ibigay. So,
Sayang, sayang.
But praise God po, kasama po namin lagi dito ang founder, isa sa mga father ng Papuri, si Kuya Romy Dinglas.
Father of Papuri, Kuya Romy Dinglas.
So we see him at least once a week po.
Oh, yes. Yes.
And yes, we're blessed po that we are part of the praise team, the choir at Church of Christ the Good Shepherd in Lakewood with Pastor Dave as our senior pastor and Pastor Davey Marcelo, his only son, as our associate pastor.
Oh, wow, wow. So, part pa rin kayo ng Papuri because of Kuya Romy Dinglas.
Thank you.
Opo, yes.
Oo.
Sana pumayag siya. <laughs>
<laughs> Walang choice.
<laughs> Ang mahalaga naman diyan ay tayo umaawit ng papuri sa Panginoon.
Choice.
So,
Oh, yes.
Amen.
Mm-mm.
kasama man sa mismong lineup o hindi, ang mahalaga ay papuri sa Panginoon.
Correct, correct.
No isang linggo ay nabanggit natin ang patungkol kay Albert, ang inyong anak. Ano po? Kuya Phil, paki-flash nga po sa screen yung tatlo pang photographs na pinadala ng Kuya Bert. Ano po? At Kuya Phil, ikaw na po masunod kung anong order.
Mm-hmm.
Isang picture po dyan. Baby pa, ba, maliit pa si Albert sa isa sa mga photographs.
Ganda, ganda ng picture.
Magandang bata. At yung isa naman ay ito, nasa kayong tatlo yan, magkakasama kayo.
Yes.
At andiyan ang daddy at mommy at si Albert.
Mm-hmm.
At ipakita din natin yung si Albert ay tumutugtog ng kanyang saxophone. Musiko yung kabataang yan eh.
Mm-hmm.
Napakahusay tumugtog. At siyempre, naririnig niya sa kanyang mga magulang ang pagiging mga musicians at mga singers. Eh, nakuha ng bata siyempre. Pumunta kagad tayo sa inyo sambahayan.
Galing.
Noong isang linggo, pinag-usapan natin ang mga hamon sa inyo bilang mag-asawa. Marami kami natutuhan at alam ko mga tagapakinig natin na nabiyayaan. Ngayon naman dumapo tayo sa pagiging pamilya, pagpapalaki sa pamilya, although isa lang ang inyong anak, isa o 10, ay may challenges sa pagpapalaki. Sa isa sa ating mga sesyon sa ating Bible studies, meron kayong magandang puntos na i-bring up. Pakibahagi nga po sa ating listening and watching, sa ating mga televiewers ngayon.
It's our pleasure po. We are by no means experts sa pagpapalaki. Isa lang po ang anak namin at napakalaking pagpapasalamat sa Lord na naging maayos ang kinalabasan ni Albert, ang aming uniko anak.
Iho.
Praise God.
Uniko iho, opo.
Eh, kasi kung pumalpak pa kami doon, wala na kaming tsansa. Kaya yung pong mga may mga dalawa,
Yun nga yun.
More than one, oo.
tatlo, or ikaw, Sister Maru, 15 kayo.
Pag nagkamali ka doon sa una, mai-improve doon sa susunod.
<laughs> Kami, pwede ka pang bumawi. Kami, <laughs> one.
Pero I'm glad I only have one son <laughs> and one apo. <laughs>
Opo. So sa pagpapalaki po namin kay Albert, meron kaming tatlong prinsipyo na sinundan po namin. Kaya po kami nakahanda ng ganito kasi nagturo po kami ng konti dun sa CTV Faith and Home Hour once at ito po yung subject na na-assign sa amin. So ito po yung tatlong principles. Number one principle po, we love and honor God above all others.
Yes.
Pangalawang prinsipyo po, we love our children as Jesus loves you.
Mm.
And the third one is, we teach God's word to our children. So yung una po, love and honor God above all others.
Amen.
Yun po ang pinakamahalagang commandment. We should love God with all our heart, with all our soul, with our strength.
Mind and soul.
Yun po ay kahit na hindi namin sinasabi namin directly kay Albert yun, pero mas higit pa po doon, sana'y nakikita niya na mahal namin ang Diyos sa aming mga ginagawa, sa aming behavior,
Correct.
and in how we handle other people, how we handle our behavior towards our church members, towards our family, towards our relatives, and towards our friends. So yung pangalawa po, tatakel ni Belen, love your children as Jesus loves you.
Yung kasama na po doon yung being a faithful steward. Sinabi po rin ng Panginoon sa atin yon, di po ba? Love your neighbor as you love yourself. Love the Lord your God. So in the way that Jesus loves us would be the best way to show the love that we have for our children. So yun po ang pinakita namin sa anak namin. Of course, unang-una ang pagmamahal namin sa Panginoon at pangalawa sa ating mga minamahal sa buhay, sa ating pamilya.
We always remember that we are just stewards. We do not own our children, but God us to have our children with us in our lives.
Right.
So, yun po ang ano natin, yung we value this trust that the Lord has given us. So, hindi naman po perpekto, marami po kaming pagkakamali na ginawa. Like we always said, nung malaki na po si Albert, 18 years old, we told him walang manual.
Correct.
Maraming mga, di ba, mga do's and don'ts of parents, ganyan, although may mga guides, but the Bible is the number one guide that we can rely on, the Word of God.
Tama, tama. Oo.
We can say ho na nung pinanganak si Albert, malas siya kung sumunod kami dun sa usong nagtuturo sa libro. Anong pangalan ng pastor?
Yeah, di bali na, name na, Dr.
Well, <laughs>
Spock.
Ah, si Dr.
<laughs>
Spock. Oh. Yun, kung sinunod namin si Dr. Spock, kawawa naman si Albert. Buti na lang po yung misis ko, sabi niya, hindi ako susunod kay Dr. Spock.
<laughs>
<laughs>
Sumunod po kami kay Dr. Dobson, Richard Dobson, sa Focus on Family, because that was Bible-based.
Oh, yes. Focus on the family. Tama.
Kasama po doon about loving our children as Jesus loves us is do not provoke your children sa Ephesians 6:4 po, di ba?
Uh-huh. Oh, yeah.
Fathers, do not provoke your children to anger. Yung times na may nagagalit kami, it's because hindi sumusunod when our child was disobedient and he challenges our authority, and we had to show him who is the, like they say, who is the boss here, who is running this show.
Mm-hmm. Yeah. Correct. Mm-hmm.
So, yun po ang pinanghawakan namin. Kaya kahit mo nag-iisa yung anak namin, we provided for him, but we can rightfully say hindi namin siya in-spoil.
Yes, yes, yes. Very good.
Yung pangatlo pong prinsipyo na sinunod namin, we always teach God's Word. Kaya isa po sa mga paborito namin Bible verse yung Proverbs 22:6. It says, "Train up a child in the way he should go, and when he grows up, he will not depart from it."
Well, yes.
So alalang-alala ko po pag kami ni Albert hindi nagkakaintindihan, nagkakakutan, nagkakagalitan, if you remember that, parang ang hirap turuan nitong anak ko, paano matututo itong anak ko?
Mm-hmm.
Hindi sumusunod sa ano. Pero awa po ng Diyos, after many years, ngayon pong adult na siya, napapansin ko, at kayo po rin, I hope mapapansin niyo sa mga anak niyo, na yung mga pinag-awayan niya noon, na sinasabi niya hindi siya nag-a-agree, ginagawa po niya ngayon.
Yung behavior niya po ay yung behavior na sinabi kong tama noon, ginagawa niya ngayon. So, very good principles to follow according to us.
Oh, wow. Yeah. We should be good teachers. Alam mo, kung minsan, madali lang tayo magsabi, oh, sundin mo ito, but hindi naman nakikita sa atin, sa ating buhay. So, medyo naging negative na ba? Sinasabi niya ganito, hindi naman niya sinusunod pala sa buhay niya. And it is a hard work for parents to really train up a child. At ako din, natuto din ako sa akin naman, pag no ko, dapat no din si Art. Pag yes ko, <laughs> yes din siya para wala na siyang mapupuntahan.
Nako.
Hindi siya pwede mag-negotiate. Yung ganong principle. And then talagang hubugin sa salita ng Panginoon kasi the word of God will never return to him void. So at least meron talaga yan effect sa atin. And I am glad that my son, when we came to the US, 9.5 years old siya. So medyo he went to a Christian school sa Mandaluyong. So meron na mga teachings about God and then follow up lang and follow up. And he is now a praise and worship leader sa church, no? At saka kumakanta din siya kasi noong maliit siya, eh, gusto makipag-duet sa akin yan eh <laughs> sa mga concerts.
Oh,
But I'm glad that makikita natin yung tinuro ng Panginoon totoo sa buhay natin at totoo sa the next generation ng mga kabataan. Praise God.
that's right.
Praise God.
Amen. Kuya Bert, Ate Belen, where is Albert now? What is he doing now?
Actually po, so Albert is an accountant. He graduated from Cal State Long Beach, and he works for a medium-sized company in Torrance.
Oh.
Pero ang latest pong pangyayari sa buhay na anak namin, well, first of all, na-share nung husband ko, ni Bert, na at 25, he was inducted as one of the deacons at his church, which is Branch of Hope.
Oh.
And now, yeah, for almost 10 years now, he is still a deacon at their church, and they have a church growth project or program in Hawaii.
That is
So Lord willing, he will be relocating to sa Hawaii pa, sa Honolulu.
Tahas.
Ang sarap namang
<laughs>
mag-relocate na.
<laughs>
So,
That's the reason po na binigay ko sa inyo, Pastor Dave, yung isa sa mga pictures. That is one of the memorials of our experience with Albert. Yung litrato pong yun, yung nung na ano siya, na-initiate siya, ano, na induction niya as the youngest deacon sa
Induct.
Sa church.
Branch of Hope Church. Opo.
Oh, wow. Wow.
Oo. So, hindi mo natatanong, Ate Maru, si Pastor pa ang nag-usap sa amin, nakipag-usap sa amin nung when he was mga early college niya na gusto niya magpunta dun sa another church, which is, oho, so medyo na-hurt yung feelings namin, parang nagkakahiwalay kaming mag-anak, but ang kanyang tulay si Pastor <laughs> Dave.
Oo.
Segue, tama-tama, yung mga ginawa nating mali.
Tama-tama. Oh.
Isa po doon sa mga subject matters na nung nagtuturo kami sa Faith and Home Hour, ano yung tatlong bagay na maalala nyo na ginawa nyong mali sa inyong parenting experience? Ito po yung tatlo na that came.
Yes. Oo, sige. Sige, Bert, you share it.
First, unrealistic expectations. Pangalawa po, perfectionism. Pangatlo po, failure to lead by example. So si Belen mag-explain nung ano, unrealistic expectations.
<laughs> Yung unrealistic expectation po, eh, nung baby pa ho si Albert, so siguro mga 10, lumakad po si Albert at 10 months.
Oh.
Pero nagkangipin siya 11 months. Oh, late. Eh, ang ngipin ng bata, mga 7, di po ba? Mga 6, 7, lumalabas na yan, ganon.
Oo, mm-hmm.
Worried na worried kami dahil walang ngipin yung anak namin. <laughs>
Pumunta po kami doon sa doktor, doon sa pediatrician. Kami laging pumupunta doon sa pediatrician.
Suki, suki.
Sawang-sawa na po sa aming pediatrician. So una doon sa ano, dahil sa ngipin, punta kagad kami. Ah, doctor, doctor, what?
Our son doesn't have any teeth.
Yeah, my son doesn't have any teeth. What's wrong with my son? Sabi ng doktor, Mr. and Mrs. Miranda, I have been a doctor for 30 years. I have never found a baby that did not grow teeth. You go home. You go.
<laughs>
You go. <laughs>
Tapos, yung gano'n.
<laughs>
And then, 10 months old na nga, ano naman, bow-legged yung anak namin. Eh, yata ng baby, bow-legged, di namin naiisip yun.
Mm.
Kasi yung mga nagmamahal naman, nagmamalasakit ng mga tiya, mga pinsan, mga kapatid, bakit ganyan yung anak niyo? <laughs> Ano sa Bow-legged.
Oo.
Sakang.
Sakang, sakang.
Sakang.
Sakang, oo.
Punta na naman kami sa doktor, ganyan, ganyan. Eh, sabi, pagka nilagyan daw ng brace, baka naman maging pigeon, ano, ay, ganyan, ganyan.
Oo.
Sabi na naman ng doktor namin, Mr. and Mrs. Miranda, why don't you go home, have a second baby, you'll be fine. <laughs> So yung ganun sa amin. O, lumaki naman po yung anak namin, diretso naman
Diretso, no? <laughs>
pero yung mga ganun ba, and then ang expectation mo is trying to put our son above kasi yung asawa ko po napakatalino, laging ganyan, last A, so isip namin, dapat maging ganito ka.
Yeah. Uh-huh.
Oh, maging nurse siya, maging doctor, or maging ganyan, di ba?
Correct. Yeah.
Yung nasa isip mo. And then we realized through experience, that's not how God made him. That's not what God's plan is for him. Although we've been praying ever since we had Albert in our lives, like good parents that you all are, we are, we pray children, and that the Lord's plan will just happen, for him, how he willed it for our son.
Yeah.
But as humans, <laughs> siyempre tayong gagawa, Pilipino pa naman, gagawa ka pa rin ng sarili mo, ano?
Yeah.
So, yon.
Segue tayo doon sa number 2.
So, yan.
<laughs>
Ang mistakes namin, perfectionism. Dapat walang mali, dapat tama lahat. If pag tinanong na po sa akin ng ibang tao yan eh, what if you can change something with the way you brought up Albert, what would it be?
Oh.
Sabi ko, I would have allowed him to fail more, to make more mistakes.
To make mistakes.
Kasi po, yung upbringing ko, laging lahat tama, laging lahat perfect, laging lahat mataas ang grades, ganun.
And learn.
Akala ko yung anak ko dapat ganun din. So for example, simple example, napakagaling po ng anak kong mag-saxophone.
Oo.
Very expert, very good. So araw-araw yan, pinag-ano ko, pinagre-rehearse ko, laging pinagagalitan ko pag hindi nagre-rehearse regularly until
Stricto siya.
nung nawala na po siya sa poder ko, college na siya, 18 na siya, hindi na siya necessarily susunod sa tatay niya. Ayaw na pong mag-rehearse, ayaw na pong mag-saxophone. Nasayang po yung potential na he could still be better, but because of my mistake of being a perfectionist, hindi na develop to his full extent.
Yeah. <clears throat> Nasakal siya, no? <laughs> Nasakal siya ng push.
Opo. Opo.
<laughs> Wow. And the third one is, third lesson, third mistake.
Well, the third is, sometimes we fail to lead as good examples.
Correct.
I've mentioned this to our Bible study group. Meron po kaming refrigerator magnet na nakasulat, if you cannot be a good example, then you must be a terrible warning.
That's true.
<laughs>
Diba po? So, Yun yung, like we say, yung hindi po nagsosorry, pero sa asawa ko, sabi ko nga sa kanya, "Anak, I did not train your papa. I did not train him. And so the way he was brought up, his environment, hindi siya as demonstrative, but you're my son." So natuto, salamat sa Panginoon. <laughs> Marunong pong humingi ng tawad yung anak ko.
Amen.
Pero nung humingi na siya ng tawad, ano nangyari?
That's
Hindi naman ako magpatawad.
Nagagalit yung anak ko.
Nagagalit pa ako.
I thought you told me if I say sorry, you will forgive me.
"Mom, Mom."
How come you don't forgive me?
Sasabihin, "Mom, I'm sorry.
<laughs>
I already said I'm sorry, Mom."
<laughs>
Gusto ko lalambingin pa ako. You know?
<laughs>
So, yun pong yung mga siguro like, pero in the end, like I said, yung those things naman that worked for us, ang segue, because we told him we're not perfect parents. I recall one of the messages of Pastor Dave to our congregation is sometimes the way we say it, hindi po ba maaaring mali ang delivery or ganun, but always look at the intent, the intention.
Correct.
So anak, we did all these because we love you and we care for you. We're after your safety, your welfare. Nobody else except your family will tell you. Di ba po?
Wow.
Oh, Pastor, how are we for time?
Good lesson.
Can we insert the three skills that we thought we were able to do successfully?
Please, go ahead. Sure.
Is there
Sure, please.
Okay.
enough time po?
Please, go ahead.
Yes, yes, yes. Okay, go ahead.
Oh, ito po yung tatlo.
Go ahead. 2 minutes.
Number one po.
Uh-huh.
Number one, prayer. Ever since Albert was a baby, we've committed him to God and we continue to commit him to God.
Yes.
Prayer po is number one. Number two, discipline with love, even if it's tough love. And number three, consistency.
Yun po yata ang pinakamahirap because like nabanggit mo, Ate Maru, kanina, no? Sometimes stricto yung tatay, yung nanay naman mapagbigay.
Malambot.
Pero we had to remain consistent and unified in front of our son.
<laughs>
And even with how we dealt with the rest of the families.
Correct.
Kami na lang ho ang mag-argue, mali, gano'n. Pero pag sa harap po ng mahal namin, nagkakaisa po kami. So in that way, we were consistent.
Marami po kaming example nung how God answered our prayer from the very beginning. Baby pa ho si Albert, nung baby siya, malimit po siyang merong ear infection.
Oh.
Almost every week may ear infection. Tapos mamaya iiyak na, it's gotta be ear infection, ear infection. Tiningnan ng doktor, tiningnan ng doktor. Okay, this is what we need to do. If he has another ear infection, the next one, we will have to operate on his ear. Lalagyan natin ng permanent hole in the eardrum.
Ngayon po, nurse ako. Pero dati hindi ako nurse, hindi ko na-realize. Pero that is not a nice thing to have. To have a hole in your eardrum forever is not a nice thing to have.
Yeah.
So pinag-pray po namin mabuti yon. The week after, wala na po siyang infection. The month after, wala na po siyang infection. From then on, hindi na po siya nagkaroon ng very clear example answered prayer po.
Praise God. Wow.
Yeah.
Okay.
And we, among all this, again, it's the prayer until now.
Wow.
I think pag dumadaan po yung points na nag-aalala kami para sa anak namin, kahit matanda na yung anak natin, di ba? Hanggang ngayon, anak pa rin natin, naalala pa rin natin.
Yes. Yes. Yes.
But most of all, we've entrusted his life to the Lord, his future. So by prayer and thanksgiving, we give all the glory to God.
Amen.
Amen.
Thank you, Kuya Bert and Ate Belen at Ate Maru.
Amen. Wow.
Marami tayong natutuhan ngayon.
Yes.
At
I know, ang dami.
dapat tayo magpaalam. Sinasaad ng ating oras na sa dingding na dapat tayo magpaalam. At salamat sa inyo, Kuya Bert at Ate Belen. At marami tayong mga bagay na matututuhan pa sa hinaharap. Ate,
Correct, correct. So,
Salamat po.
Thank you for the opportunity.
oh, all the time. Anytime, I'm sure babalik kayo sa amin. <laughs> But kami po ay wala na tayong oras, mga kaibigan. Napakabilis talaga. But we have learned so many things. We heard God, ganun din siguro ang ating mga tagapakinig dyan. So, give us a short note of your reaction dito sa ating program. So, ang ating programa po, just once again, napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV at ganun din sa DXKI 1062 Koronadal, South Cotabato tuwing Miyerkules alas 5:30 ng hapon. So sa aming special guest, Bert and Belen Miranda, maraming maraming salamat po. Ito po si Ate Maru Cepeda at kasama ko ang aking poging-poging partner.
ibig ko rin katawanin at pasalamatan ang ating mga production staff sa FEBC, Jojo, kapatid na Joe, John Philip Ortega Lagdapon, Arlene Valdez, Reggie Villena, Nathaniel Peralta, Benjo Morano, Wenmark Balatukan, R.R. Paner, Angelica Calayag, Jonathan Reyes, Menchi Padrinao, at Ate Joe Alabastro. Dave Marcelo po, nagsasabi sa inyo ano man ang problema natin sa buhay, sa tulong ng Panginoon, we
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 can do it!
can do it!
Thank you, Kuya Bert, Ate Belen.
Bye-bye po and next time.
God bless you po.
Thank you.
God bless us all. Next time po, magkita-kita muli tayo mga kaibigan. Thank you and God bless.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC Radyo TV, Agapay ng Sambayanan.